Pahukay tayo ng dalawang poste doon. Kasi ito yun, oh. Yung poste na dalawa. Kulang pa tayong poste doon. Dito yung isa. Gawa may slab dito. Balkon. Kaya kailangan maghukay. Tapos yung pinaka ano niya. Mayroong balkon dito. Ito yung pinakaharap. Second floor.
Kahit dito may lagay, Lord, yung lupa. Tama.
Ito yung rails. Oh. Beam one, center beam one, beam three, beam two. Ito na yun. Bali dalawang beam dito. Ayan. Ilalagyan na nila. Ito yung master bedroom sa baba. Lalagyan na ng asintada ni Idol Raimundo Mungkawi. Ito yung pintuan. May C R doon. Bali doon ang ipapatong sa kabilang pader. Ito yung sinasabi kong dalawa ang beam. Center beam one, tsaka beam one yung pinaka main. Diretso yan paikot, no? Dapat yung ano nyo doon, yung dito, kailangan eskwalado, ah. Pinangat nyo? Doon sa gilid, sa pader?
Butas yun. Niyo dyan? Parang nga ako isang medyo.
Butas ba?
Magwala po yan ha.